Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa mga pagkakataong ito ay mayroon tayong isang salaysay, isang maikling kwento na ibinahagi sa atin ng isa nating kaibigang pari. Ito ay hindi pagpapasira, pagpapa, pagsis, paninira sa sinumang pari o sa mga kaparian. Ito ay uh, isang uh, bahagi lamang ng uh, ating uh, pagkuha ng aral o leksyon sa ating pakikipagkapwa-tao, sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, sa ating uh, lipunan, sa ating pamayanan. Kung paano tayo dapat makisama, makibagay, at makibahagi. Sapagkat ito ang nais sa atin ng Diyos. Ang salaysay na ito ay tungkol sa isang pari na ayon sa paring nagkukwento sa atin noon ay uh, naitalaga sa isang lugar na ang pinakamaraming uh, naninirahan ay yung mga nasa laylayan, yung mga eh, mga yagit, yung mga malayo na, na sa ika nga pakikisalamuha sa tao. Sa madaling salita, squatters area ang uh, kinalalagyan ng uh, isang simbahan at isang kumbento. At dito, itong paring itong na-assign dito, isa, isang uh, medyo bata pang pari, hindi pa gaano nagtagal pagkapari. At marahil ito ay uh, nagmula sa angkan ng mayaman, sapagkat uh, ayon doon sa nagsasalaysay sa atin, ang kanyang ugali, ang kanyang pagkikilos, ay yung tinatawag nating cannot be reached. Mahirap abutin. Sa madaling salita, hindi naman masama kundi maaring mapagmataas, hindi sanay makihalubilo sa mga nasa laylayan, sa mga nakakaligtaan, sa mga yagit, doon sa mga walang-wala.
At ay, ang paring ito, kontento na lamang siya. Labas-pasok sa simbahan, aakyat sa kumbento, magpahinga, aalis kung saan na siya dapat mag, uh, ma- uh, gaganap ng kanyang tungkulin. Minsan daw kahit sabihin, kahit na sasabihin na ng mga squatter na, "Good morning, Father. Good afternoon, Father. Good evening, Father." Eh, minsan daw hindi lilingon ang paring ito. Hindi man siguro masama ang paring ito. Maaring, eh nga sabi nga, cannot be reached lamang. Ha? Mapagmataas, hindi marunong makipagkapwa-tao. Isang araw, nakita na lamang na ito ay nakabulagta sa kalsada. Wala nang buhay. Kaya, wala magawa, pinalibing yung paring yan. Ngayon, ayon doon sa paring nagsalaysay, dalawa, sa paniwala niya, kung yung paring yan ay uh, marunong pang makipagkapwa-tao, marunong pang tumulong doon sa mga nananampalataya, marahil hindi nangyari, hindi nangyari ang ganyang pang, naturang pangyayari. Sapagkat, ayon sa nasabing pare, halos lahat ng mga tao doon sa area yan, sa maliit na porsyon niya ng parokya, ay magkakilala ang mga tao. At yung paring yan, malamang na na-hold up at maaring nanlaban, kaya binatay na lang. Sapagkat yung kanyang mga mahalagang mga gamit, yung kanyang madala-dala noon ay uh, na-disorder at marami ang nawawala katulad ng kanyang wallet, ang kanyang mga relo, yung mga mahalagang mga bagay sa kanyang katawan, hindi na makita. At sabi ng pare na nagsasalaysay sa atin, kung ang paring ito ay nakipagkapwa-tao lamang, nakikibahagi, tumutulong sa kanyang mga, uh, yung tinatawag nating mga nananampalataya, marahil hindi ito mapatay. Kaya kasi kung ito ay uh, kilala, uh, mabait sa mga tao, hindi maniwala ang pare na yan na walang nakakita sa pangyayari. Kaya kung ang tao ay ang paring namatay na pamahal sa mga tao, eh malamang na nung na, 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 nakita nila talaga ang pangyayari, ngunit hindi sila kumibo. Hindi nila tinulungan, pinabayaan lamang nila. Kaya sa ating mga kaibigang pare na maaring Nakikinig at nanonood sa ating uh, Gabay Ka Egay. Hindi ito paninangaral, hindi natin sinisiraan kung totoo man ang paring yan na ganun nga ang nangyari. Ang paalaala lamang natin, pari ka man o hindi, ano man ang iyong katayuan sa buhay, mahirap ka man o mayaman, makikibahagi ka. No man is an island. Ibig sabihin, walang isang taong mabuhay na mag-iisa. Kailangan natin ang isa't isa. Nangangailangan tayo ng doktor, nangangailangan tayo ng abogado, nangangailangan tayo ng pulis, nangangailangan tayo ng politiko. Lahat na ito ay bahagi ng ating pagiging makalipunan, ng ating pagiging sosyal. Ang taong hindi marunong makikibahagi ay hindi rin tatanggap ng anumang bahagi, kahit na sa Diyos. Dahil sa ang pangaral ng ating Panginoon, ang ginagawa natin sa kapwa ay ginagawa natin sa Diyos. Halimbawa, nagiging mabait tayo sa kapwa, tumulong tayo sa kapwa, nakikibahagi tayo sa kapwa, nakikiisa tayo sa kapwa, lalong-lalo na doon sa mga nasa laylayan, higit na nangangailangan sa mga mahihirap, ginagawa natin ito sa Diyos. Tandaan natin ang sinabi ng ating Panginoon nang siya ay tanungin kung paano tayo, kung paano natin siya tatanggapin sa huling araw. Ang sabi ng Panginoon, ako'y nagutom, pinakain niyo, nauhaw, pinainom niyo, nakahubad, dinamitan niyo, dumating na nag-iisa, tinanggap niyo, nagkasakit, nakulong, dinalaw niyo. Nagtanong siya, paano ito nangyari, Panginoon? Ang sagot niya, kung ginawa ninyo ito sa isa sa inyong kapwa, lalong-lalo na sa pinakamahirap, sa nangangailangan, ginawa ninyo ito sa akin. Kung hindi ninyo ito ginawa sa akin, ay sa iyong kapwa, lalong-lalo na sa isang mahirap, sa isang aba, sa isang dukha, hindi ninyo ito ginawa sa akin. Mga kagabay, tularan natin ang isang Hesus Kristo. Sa kanyang, sa kanyang tatlong taong pangang, pangangaral sa Palestina, nakikihalubilo siya sa mga may sakit, sa mga kitungin. Tumutulong siya. Pinagtanggol niya ang mga mahihina mula sa mga matatapang at uh, mapa, mapang-aping mga Mga naghahawak ng kapangyarihan ng panahon na nayan. Higit na ibinigay ni Jesus ang kanyang uh, sarili sa mga mahihirap na katulad natin, hindi sa mga mayayaman. Sabi nga ng ating Panginoon doon sa nagtanong sa kanya, sabi pa sa ng Panginoon, mabuti pa ang langgam may pugad na matutuluyan. Ang, uh, ang uh, lobo may lunggang mapagtaguan. Ang uh, inyong Panginoon ni walang batong masasandalan ng kanyang ulo upang matutulog. Mahirap ang ating Panginoon.